Hi, good morning mga kapinta. Dito po ako ngayon sa aking ginagawang punlaan, palay. So malapit na po tayo pupunla. Ito na po ginagawa na po natin. Bago kami nagpunla ni nanay, kailangan mo nang lagyan natin ng tabin o yung takip para di makita ng mga manok. So ito ang una naming step na ginawa bago namin ipunla yung mga pinatubo na similya ng palay. So ganito po ang view dito mga kapinta. Tatlo pong siyang pitak. Ito po yung inano namin ng bakod-bakod para di makapasok ang mga manok. Ayan po mga kapinta. Parang yan ang punla natin. Medyo tuyo na siya. Tuyo na para di mahahaba yung mga ugat ng similya ng palay. Kasi kasalukuyan namin ginagawa ng ganyan. Pasensya na po sa video na to na medyo magalaw. Dahil yung nag-video natin ay bata. Ayan. So kinapos na kapinta yung blue sack na ginawa natin. So okay na lang yan kasi at least pagbaba ng mga manok dun sa bahay, di siya makakita dyan. So okay lang yan. Tugtungan na lang natin ng mga dahon ng niyog na pwede na natin patayuin dyan. Ayan mga kapinta. So nailagay na natin yung, ayan dito sa part na ito, nalagay pala natin yung naunang pinatubo. So ayan. Tapos isusunod naman natin yung dito yung huli na pinapatubo natin na similya ng palay. Bago ipunla kasi binababad muna sa tubig tapos para magkaroon ng ugat-ugat bago natin ipunla dito. So ito yung <clears throat> area nga pagpupunla natin. Ayan o. Dinugtungan na natin to para gaganon mabuo na siya. Bago itong area na to paikot, yan po yung tataniman natin yung likod nito. So tingnan nyo mga kapinta, siksik yung ginawa namin dahil marami po yung similya natin. Sayang naman kung di maubos. So siniksik natin para yung abo ng hibla ng palay pino, maganda itanim. So ayan kapinta, para may dalawa pa dito bitak. So kulang pa rin kasi marami pa yung isusunod natin na ilalaglag. Kasi ito po yung palay na pinapatubo na bago ilalagay natin sa ating punlaan. Ayan.
Kita ni nanay ngayon, ipupunla na natin ng panibago itong nahuli natin na block. Ilang block to? Ayan, na nilagyan natin ng napunta tapos sa itong isa. So doon pala ako sa dulo na yan, sa part na to, nagdugtong ako ng isa pang plot para sa natira. Kasi sa tingin namin sobra ang aming similya. Sayang naman kung di maipunla lahat. So para sa mga ibang kinukulang ng similya, so makashare tayo mga kapinta, makabigay tayo. Dahil sobra-sobra yung sa atin. Darating din ang panahon na tayo ay kukulangin, so di tayo mahirapan at makahingi din tayo sa kanila. Ayan yung mga kapinta, yan oh. Matatapos na ni nanay ng isa na to. So doon ako sa dulo, gumagawa pa ako ng isa pang block. So ito na yung tapos namin. Ayan. So mapapansin mo yung mga kapinta, siksik masyado, di ba? Mga makapal. Sinadya namin yan dahil sobra-sobra ang aming similya na pinabutil namin. Yung parang yung binabasa sa tubig para siya magkaroon ng ugat. Ayan. So malaki itong punlaan ko ngayon kasi yan yung area na yan, paikot yan sa may mga puno na yan area, yan yung tataniman ko. Yan. So mga kapinta, Sunday ngayon, di tayo pumapasok. So ayun mga kapinta, sana follow mo yung Facebook page ko, Mario Ape, and YouTube channel Mario Ape Vlog.